Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong sign na merong nangyayari sa kapatid at jowa mo mga kasawi. Ang sign natin mga kasawi is hindi na siya nakikisabay na kumakain kapag naandyan ka. For example mga kasawi, kung dati ay tuwang-tuwa yung kapatid mo kapag ka nakakasama ka kumain, tapos tatlo kayo, yung nakagawi ang ngiti lang na parang walang mali siya kahit na magkakasama kayo, yung bang maingay pa yung kapatid mo kapag kayo ay na magkakasamang tatlo. Pero kapag once na merong nangyayari sa kanilang dalawa, dito mo malalaman na mas naiilang na yung kapatid at jowa mo na sila ay magkasama sa isang hapagkainan mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is nagsiselos sa'yo. Kahit ba na wala kang ginagawa, pero kapag once na nakikita ng kapatid mo na nilalambing ka ng jowa mo or kinikare ka ng jowa mo, tapos nakita ito ng kapatid mo, laging nagdadamog ito. Pinaparamdam niya sa'yo na para bang may kakaiba na nagsiselos siya kahit hindi mo ito nalalaman. Nagsiselos siya, halos ba hindi ka na kinakausap ng kapatid mo buong araw kasi dahil sa sobrang selos niya sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is nagbabago ang pakikitungo sa'yo ng kapatid mo. For example, kung dati na wala siyang gusto sa jowa mo or walang nangyayari sa kanila ng jowa mo, alam mo ba maganda yung bonding nyo na magkapatid, yung malaya kayo nagkikwentuhan, yung bond nyo na andyan talaga masaya lang, yung walang pinoproblema. Pero kapag once na yung meron sa kanilang something, siya yung una-unang lalayo sa'yo. Yung bang tipo na hindi mo na siya madalas makakausap, tapos naiilang siya tuwing kayo ang magkakausap. Tapos yung ending, palagi kanyang tinatanong about sa jowa mo, kung ano ang ginagawa mo, yung bang nagiging interesado siya tungkol sa jowa mo mga kasawi. Pag ganyan yan mga kasawi, ibig sabihin ay merong nangyayari sa iyong kapatid at jowa mo. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre lagi niyo tatandaan, sa ganitong relasyon mga kasawi is dapat mabilis ang instinct ninyo na pakiramdaman. Kapag ganito, pwede kayong mag-research, pwede nyong gawin na hulihin sila para mas mabilis mong mabuko. Kailangan huwag mong ipahalata sa kanila na meron ka nang nararamdaman tungkol sa kanilang relasyon mga kasawi, para bang patay mali siya pa lang. Bago mo talakan yung jowa mo at ang iyong kapatid mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.